N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Isaysay kay Kuya HEl.
Magapabati man sang drama nga napun-an sang inspirasyon nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon.
Isaysay kay Kuya HEl.
Diri gid lamang sa inyo paborito nga istasyon, one oh six point nine A S F M Community Radio. Basta A S F M,
Aton ini.
Yari na ang aton drama nga aton gintiguluhan, Sapatos. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl. Anak,
Tay,
ah, wala na ako mahimo, anak, tungod nakadesisyon na ako.
ano nang imo na desisyonan tayaw?
Ma... Ma-abroad ako, anak.
Ha? Bayaan mo ko, Tay?
Anak, para ini sa imo. Ha? Gani, ma-abroad si tatay. Ma-abroad si tatay, anak.
Tay?
Pre. Ay, pre. Ay, problema, pre. Nano nga, anong pulos nga ihado ko na si ihado. Tapos, pabayaan ko siya. Ginasalig ko siya sa imo, pre, ha? Okay, pre, ah. Ay, ho, gali. Padalaan mo ko di pirmi, pre, ha? Balo ka naman niya pa eskwelahon ko si ihado mo. Eh, oo, pre. Basta, ha? Ang anak ko, pre. May problema, pre. Ikaw na gid na. Anak,
Tay?
pasensya ka na, ha?
Tay, bisan pigado lang tatani. Basta, diri ka lang.
Anak, hindi ka makabakal sa mga gusto mo. Mga hampanganan, o kung ano pa.
Oo, gali. Hari, oh.
Ano na, tay?
Ginobra ko gid ini. Duha ini kabilog. Sapatos ini, anak. Pasensya ka na, ha? Magagmay lang ini para madala-dala mo.
Tay?
Oo, anak. Ang isa, imo ini. Kag ang isa, akon. Para hindi mo ako malipatan, anak. Ha? Palangga ko ikaw. Ugaling himuon ko ini. Tungod para sa buwas damlag mo. Sige na. Sige na. Johnny, anak, maghalong ka diri, ha?
Ikaw man, tay. Maghalong ka, tay.
Anak, amo na ako. Pare Victor. Pre! Halong pre! Halong pare Ronnie! Karon nga, oh, wala na si tatay mo. Ato na siya sa abroad. Kuhaon ko na guro ikaw ihado, Johnny.
Maninoy?
Oo, dito ka na sa balay, ha? Total, eh, ato man tong mga suon mo. Eh, dito ka na lang, ha?
Maninoy?
Aho, gali. Ah, eh, basi dason bulan, mapadalaan natin ni tatay mo. Ha? Ah, sige na, sige na. Ah, eh, isirado kong balay ninyo. Kay dito ka na sa balay.
Maninoy?
Be, pre. Oo, pre. Gintugon ini sa ako ni kumpare Ronnie. Ba, eh, tuod ka, pre. Pila, pre. Ah, eh, bakla lang na quince mil, pre. Eh, quince mil? Oo, pre. Eh, hindi na to magbalik des kumpare Ronnie. Ah, petisyonan niya na lang ang bata ya kung in kaso magdugay siya sa abroad. Eh, sige na, pre, sige na, pre. Um, imo na ning balay ngayon eh, pre. Bakla quince mil. Ay, oo, pre. Baklon yung quince mil, pre. Basta ginhambal ni pare Ronnie, ha. Gintugon niya ni. Oo, oh, pre. Gintugon na ni pare Ronnie, pre.
Ah, baw, aga na gali. Ah, eh, hilab na tiyan ko ba? Gutom na ko.
Johnny! Johnny!
Ah, ah, Maninoy, ara na.
Baw nga bata ka. Huwag ka pananilhig, ha?
Maninoy, bago lang ko nag, nagbugtaw.
Huy, hindi ka di prinsipe sa balay. Ha? Hindi ka di prinsipe?
Maninoy! Gidapal mo ko, Maninoy!
Tandaan mo, ha? Hindi ka di prinsipe sa balay. Mag-obra ka di. Ang imo amay, way nakapadala, ha? Wala nagpadala. Hay, ambot, ang balay niyo ginbaligya ya pa. Wala yagi ko gintagaan kwarta. Hoy, sa laguron ka di. Kung hindi ka di mag, uh, mag-obra sa balay, palayason ta ka di.
Maninoy!
Pre. Ha, pre. Way gid nakapadala si Pare Ronnie siya bata, pre. Ha! Ambot na lang. Tuntok lang si tawo to. Ay, wala gid, pre. Wala gid siya kadumdum sa bata niya. Kaluoy man sa bata, pre, no? Abi mo, pre. Magtulok ko sa iya kung kaisa. Doon nagapangasubo. Kay nagatanaw sa malayo. Ay, ambot. Way pulos klase amay ito sing kumpare ko. Ay, mayo lang gani bala, pre, kay eh, maluluyon ako iya nga pagkamaninoy. Ay, ginasagod ko gina si Ihado dyan eh. Ay, ambot na lang galing kay kasuplado. Ay, katamaran. Ay, ambot, ano pagpadako na ni Pare Roni sa iya. Daw hindi ka balo mag-ubra, pre. Ginatudloan ko gani na. Kita mo, aga pa sang kalibutan. Kinapasilhig ko na na, ginapaguna, o kung ano-ano ginaobra ya, para manuto siya. Be, pare.
Hay, kasubo sa nga akong sitwasyon ba? Tay? Diin ka na, tay. Wala ka gid kadumdum sa akon. Ba, ang sapatos?
Amo na lang ning, amo na lang ning makadumdum sa akon. Kung kabalo ka lang, tay, ginadaog-daog lang ko di sa mga suon ko. Tapos, pirmi lang ko ginadapal ni Maninoy. Kung kisa, kinadukdok pa ko sang, sang luwag. Dason, diutay lang bala permi ginapakaon nila sa akon kay wala ka kuno kapadala kwarta. Papa Jesus, padumduma man si tatay sa akon, ay. Maluoy ka man, Papa Jesus.
Ah, nahidlaw na ako sa bata ko. Eh, may paguro karon kung magdio pa ko manawag ako sa kay kumpare ko. Way gid si kumpare ko ga balita sa akon kung kamusta na si Johnny. <coughs> Ay, kada bulan wala gid paltas ang padala ko didto. Ah, nagtambok na guro si Johnny ah. Manawag ako karon dugay-dugay didto. Manawag ako. Hello, pre! Uy! Eh! Ay, okay lang, pre! Ba, way gid problema, ah! Ang balay niyo ginatinluan ko perme, pre! Oo! Ay, ba, pre? Ay, ang bata mo bala, pre? Nagaplano nga ibaligya inyo balay. Oo. Ay, nagsugot naman lang ko, pre, kay... Eh, siyempre, bata mo na iya mo. Ah, ati okay, pre, ah. Ti baligya ko, pre. Ah, ti okay, okay. Ah, mga kinse mil ko no, pre, ang hambal to sang manugbakal. Oo. Ay, ambot. Nagyayango-ungo ganito, pre, nga sa iya lang ko ng kinse mil. Ti bata pa siya, pre. Ah, pero ay kumahimo, pre. Kung matigayon niya mabakal ang balay niyo, ihatag ko to sa bata mo. Bo, pertigili ka suplado sang ihado ko, pre. Ay, pre, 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 pre. May problema ko bala, pre. Oo. Nagamasakit si ang anak ko nga subang. Ulipirahan, pre.
treinta mil guro, pre. Ay, salamat gid, pre. Baw, madamo gid nga salamat. Oo, ay salamat gid, pare Ronnie. Salamat gid. Johnny! Johnny! Budi naman ang bata nga to man. Johnny! Humanda ka gid sa akon, Johnny. Ha? Kastiguhon ko gid ikaw. Wala ka naman di sa balay. Pangitaon kong bata nga to. Pangitaon ko sa... Bo! Uy, kalagawan klase bata! Kalagawan!
Mapuli na ko. Nga, kalain siyang <coughs> pamatyag ko. Trangkaso guro niya ay. Dason gutom-gutom ako kayo. Daw hindi ko na madalang ang ginagawa da ko nga container. Tabang. Tabang.
Be. Ha, hindi. Ang bata man ang si Johnny, oh. Hoy, nalipong. Eh, iguan ko na yung batang ina. Buligan ko sa hakwaton ko. Dalon ko sa ilo ni Pare Victor. Yeah.
Mm, ha? Ha? Sa diin ako?
Ari ka na sa balay nga tunto ka. Ha? Hoy, nagpahuya-huya ka, ha?
Ha? Maninoy, lain kayo kong pamatyag.
Nagpahuya-huya ka. Nagpahakwat-hakwat ka sa kumpare ko. Ha? Kag nagpadala diri sa balay, nagpalipong-lipong ka. Mm!
Ah! Maninoy!
Bagay si mo, ha? Kastiguhon. Hmm.
Ah! Maninoy, tama na! Ah! Maninoy! Tama na! Wala gid kaluoy si Maninoy sa akon ba?
<coughs> Damo-damo ko labag. Gianot ko niya sa paha. Dason, hari ko sa dalom balay. Sa tangkal ng ido. Tay, tay, tay ko.
<sighs> Masurprise kinis kong pare mo. Wala gid siya kabalo nga nagpuli na ako sa Pilipinas. Madali-dali ako. Madali-dali ako para makaabot dayon ako sa balay. <clears throat> Ari na ako sa amon. Ba, pre! Ari ka na!
Bah, pare Tutong.
Baw, pare Ronnie. <laughs>
Bah, bah, pare.
Hidlaw mo ko sa inyo ba? Eh, ako man gani, pre.
Bah, pare Tutong? Ngari ka na sa balayaw?
Eh, pre. Gibaligya man ni pare Victor sa akon kinse mil, pre.
Ah,
Amo guro tong hambal sa akon. Nga, si Johnny ko nang nagpabaligya. Ha? Si Johnny? Hindi, pre, ah.
ha? Ah, anong buot mo sing ganon, eh, pare Tutong?
Si pare Victor ginabaligya sini, pre. Eh, pre, pre. Eh, kakwan, ining... Ah, ano, pare Tutong? Wala ka man naluoy sa bata mo, pre.
Ha? Ah, ano nga pamangkot naman?
Pre, pre. Hmm. Namangkot ko pala sa iya, pre. Wala kay gikuno kapadala, pre.
Ano? Kada bulan, gapadala ko sa iya.
Basta, pre. Amula na, pre. Eh, eh, sige na, pre. Eh, kadtuan na tong bata mo sa balay ni, ni Pare Victor.
Ah, sige pre. Salamat gid pre.
Ay! Ba, sige, inom ka mo! Inom! Ay, baw, baw. Ay, ay salamat gid Pare Victor, ha? Ay, grabe, gid ya. Rich na rich gid ya sa bang si, si, si Cho Victor. Oh, ah, inom ka mo! Ay, wala niya problema. Basta inom niya. Akon tanan gasto. Eh, inom ka mo! Inom!
Wala pa ko kakaon ba? Wala ding mga suon ko. Tapos, wala po di si, si Maninoy. Hala, managalakat pakadto di. Si, si tatay na. Si, si tatay gid.
Pare Victor! Pre, pre ko pre! Pare Victor!
Tay, hari ko di sa tangkal sang ido. Tay, tay!
Ba, may nagapanawag sa akon? Kag sa daw sa likod. <gasps> Hindi! Si, si Johnny na! Ginpriso si, da, si Johnny sa dalong balay. Mm. Johnny, anak! Anak! Eh, anak!
Tay, tatay ko.
Ma, anak! Anak, nano ka? Kadamo sang, kadamo sang labhag mo, ha? Nano ka, anak?
Tay, kikastigo ako ni Maninoy. Wala pa ko gani ka kakaon, tay.
Anak!
Tatay ko. Gipabayaan mo lang ko kuno. Wala ka gapadala sang, sang, sang kwarta. Tapos, sa laguro ng kudi ko niyo sa balay. Tay, mapuli na to sa balay, tay. Kuhaan ako.
Anak, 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 pagkalma, ha? Eh, dali, dali. Uupod sa akon, ha? Anak, wala na kita sa balay. Gibaligya sang animal mo nga Maninoy. Maiyag na sa karon. Eh, anak, sige lang. Upod lang anay sa akon, ha?
Tay?
Ha! Ubong lang, ubong lang, pre. Bao, eh, bao, pre. Hubog ka na matuod. Bao, kadako gid sing eh, painom mo dire, pre. Ay, ako pa ya, pre. Mm, mm, ah. Ikaw pa ya, pre. Oo, eh. Gani, pre, no? Ah, oo, oo. Ah, ba, hipos ka mo. Hipos, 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 hipos. Pre? Ah, ano, pre? Ha? Madugang patay limnon, pre. Hindi na, pre. Wala ka man naluoy sa naga...
Sang ihado mo, pre? Kag ang kwarta sang ihado mo, ang ginapadala sang yamay, mo ginainom nyo. Ha? Plagpat ka lang imo, pre. Paano ka kabalo naman? <sighs> Wala gid siya kakilala sa akon. Ato bang bla, pre? Be, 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 be. Oh, huy! Pop, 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 pare Rone. Ah, pre, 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 pre. Hari ka na gali, pre. Ah, hari na ako, pre. Grabe ka man, pre, no? Ang tanan, ang tanan ginpadala ko diri, pre. Para sa anak ko. Pero ginano mga anak ko? Ah, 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 ha? Eh, pre, pre, pare Rone, gibaligya mo pang balay ko, pre. Wala ka huya. Nagsalig ako sa imo nga maninoy ka sa bata ko. Ikaduha ka nga amay niya akong tawgon, pre. Pero, anong ginimo mo sa bata ko? Gikastigo mo! Gipagutuman mo! Gabaan ka sa ginahimo mo, pre. Gabaan ka. Eh, pare Rone, patawara ko, pre. Ay, eh, hindi na na maliwat, pre. Eh, sano ka mabalik sa abroad, pre? Eh, ibili lang liwat si Ihado sa akon. Eh, hindi ko na napagliwaton, pre. Pre, sugod subong. Hindi na kita kumpare. Naginulsol ko, pre. Di ikaw ang gikuha ko nga maninoy sa bata ko. Ang bagay si mo, pre. Amo ni ay. Hmm? Oh, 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 pare! Anak, sugod subong, hindi na kita magbulagay pa. Hindi ko na ikaw pagbayaan, anak. Anon kong kwarta? Anon kong kasulayan kung ikaw man madula sa akon? Palangga ko ikaw, Johnny.
Tay, Hario?
Ba, ang sapatos?
Oo, tay. Gihalungan ko gid na. Kabalo ko nga mabalik ka gid, tay. Palangga ta gid ka, tay.
Palangga ko man ikaw, anak. Palangga ko man ikaw, Johnny.
Mga kabyanan, nagbalik si Ronnie sa Pilipinas. Agod nga kuntani sorpresahon ang iya anak. Apang siyang nasorpresa tungod sa naagyan sang bata. Nagapangayo sang patawad si Victor kay Ronnie. Apang wala gid siya ginpatawad sini. Iakusar kuntani siya ni Ronnie, ugaling naluoy man si Ronnie sa iya. Nagpangabuhi si Ronnie kag Johnny nga nangin malipayon bisan pa man sa ila kapikaduhon. Hoo, anhon ta ang manggad. Anhon ta ang madamo nga kwarta. Kung may palangga ka man sa kabuhi nga madula sa imo. Mga kabyanan, ini nga palamangkutanon, kita na mismo ang magbinag-binag. Paagi sa pagpamati sining matahom naton nga drama nga ginatiguluhan Sapatos. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Ginadulong sa inyo sa one oh six point nine A S F M Community Radio.